Nakakatuwa lang. Ito pong pagiging palaban ni Senator Risa Hontiveros, yung kanyang buong-buo na tapang, ay dahil nasa tama siya. Lahat ng resibo ay hawak niya, lahat ng ebidensya ay hawak niya. Kaya siguradong mananagot etong isang ito, etong alias Rene na nilaglag kuno sa Senator Risa Hontiveros. Mananagot din daw ito sa Senado dahil nga under oath, etong isang ito nung nagbigay ng statement during investigation nga of the cases of Quiboloy. Pero ngayon binabawi. Napakalinaw sa mga ebidensya po ni Senator Risa Hontiveros na merong tao, merong grupo sa likod ng ginawang ito netong si Rene. Dahil yung mga resibo ni Senator Risa Hontiveros na kusang loob, di ba, voluntary na lumapit sa kanila etong si Rene na para nga maging testigo at kung ano-ano pa, maraming iba, lahat nilabas ni Senator Risa Hontiveros. Yan ang patunay. Diyan po nanggagaling ang tapang ni Senator Risa Hontiveros. Dapat talagang palagan. Hindi dapat ito palampasin. Bukod dito sa Rene na ito, dapat managot yung mga tao nga na nasa likod nito. Yung mga tao na may pakana nito. Yung mga nanakot din, siguradong meron, yung mga nanakot din dito sa alias Rene na ito para nga bumaliktad. Sino kaya ang pwedeng gumawa niyan? Alangan naman kasing yung walang kinalaman kay Digong at kay Quiboloy. Alangan naman kasing yung walang kinalaman kay Sara Duterte. Alangan naman kasing yung mga taong tuwang-tuwa at puring-puri kay Senator Risa Hontiveros. Malabo eh. Kasi sigurado ang gagawa niyan ay yung mga taong takot na takot sa tapang ng isang Senator Risa Hontiveros. Ayan, kakasuhan na po. Kakasuhan na bukas, Wednesday. Aha, kumambyo etong witness na ito at yan, kakasuhan na. I have consulted my legal team and on Wednesday, we will file a complaint before the NBI and seek their assistance in investigating the people responsible for this video. So hindi lang talaga itong si Rene ang dapat managot, kundi yung mga taong may pakana neto. Yung mga taong nanggamit kay Rene. Yung mga taong pilit pinababagsak ang isang Senator Risa Hontiveros sa paraan ng disinformation at kawalang hiyaan. Dahil kung tutuusin, kawalang hiyaan ito. Kung tutuusin, balahura itong mga to.